Makikita nyo naman to sa mga games ng Lakers, mga idol, hindi lang sa laban nila rito kontra sa Clippers, pero yan nga magsisimula ang play kay Luka kasi siya ang nagbababa ng bola, then may nangyayari po off the ball with Hayes and Lebron. Usually screen dapat to kay Jax pero since hindi naman na pressure gano si Kawhi, eh hindi na siya nag-pick. Now, naging mabilis ang two-man game to between the two. What makes this effective mga idol, no? Eh yung placing kasi ni Luka at A R sa floor. Like ngayon po, andito sila pareha sa weak side at syempre may potential sila na mapasahan din ni Lebron dyan. Hindi man kita sa mga porsyento nila, no, pero mahuhusay naman din silang shooters parehas kaya mahirap din kung maiiwanan sila ng mga tao nila, tong sina Dunn at Harden. Kaya tignan nyo yung nangyari. Nang gawin na ni Lebron at Jax ang play, eh hindi na makapag-commit gano si Harden at Dunn dyan sa interior help defense, kaya mas napadali itong lob pass para kay Jax. Dito rin mga idol, gawain na ng Lakers at mga ilang beses din nila ginawa to sa larong to. Ito yung flare split action nila kung saan si Luka pa rin po ang pagmumula ng bola tapos umibang anggulo lang din yung screening. Ngayon po si Rui at Jake to. Magbibigay kasi si Jake dyan ng isang flare screen para kay Rui. Papalayo si Rui supposedly dyan sa bola kaya ganyan din po ang anggulo ng pick. Kailangan maibenta nila sa kalaban na kay Rui talaga ang punta ng bola at nagawa nila yon kasi itong si Kobe Sanders ay nag-switch na kagad kay Hachimura dyan kahit wala pa nga talaga. So yan yung flare action. Pero biglang nagiging split action to kasi ang play pala all along ay papunta kay Jake. Nag-cut siya dyan ng mabilisan habang busy sa switching itong Clippers. Heto another set play ng Lakers mga idol. Si Luka muli ang tagapamahagi ng bola dyan sabay si Lebron at Rui ay andito sa may baseline at gagawa ng flex action. Simple lang naman to, mabilis ang screen lang din ni Lebron para kay Hachimura dyan upang makasingit siya sa loob. Ganyan po ang usual na ginagawa sa flex action kaya sige ang paghabol ni Collins dyan kasi mukhang sa kanya talaga ang play. Kay Rui nga. Pero binaliktad na naman ng Lakers yung sitwasyon at kung saan hindi mo ine-expect, doon nila dinadala ang bola. Look at Harden. Hindi niya iniintindi kung nasaan ang bola ngayon gawa nung sa tingin nga niya ay hindi naman ibibigay kay Lebron yan. Eh nung sinandala na siya ni Lebron, saka na lang niya na-realize na nasa mahirap na sitwasyon na pala siya at hindi na niya napalagan yung laki ni Lebron sa kanya sa ilalim. Heto pagka-rebound ni Luka ay sumenyas siya dyan. Hindi ko alam kung parang number one ba ang senyas niya or sungay ba. Kasi ang ginawa nila rito ay horns action nung pagtawid. Sina A R at Jax yung nandito sa kanto kung saan tatanggapin ni A R ang bola sabay ibabalik din kay Luka. Medyo unnecessary yan kung titignan natin pero may nangyari kasi dyan. May switch at napunta na po si Dunn kay A R. Now, dadaan po sa off-ball screen si A R mula rito kay Jax at kung natutulog ang depensa, mabilis ang cut yan papasok. Pero kita nating aware po si Dunn dyan at alam niyang pwede nga yun mangyari, that's why nagtataas na siya ng kamay para kung sakaling mapasahan siya ay mai-intercept niya. Nag-flow naman to dun ulit sa off-ball screening ni Jax at Lebron kanina, no? Kung saan nag-screen naman na si Hayes dito dahil medyo mahigpit na ang depensa kay Bron.
Nakapag-force na naman sila ng switch dyan kung saan si Zuna ang tumatapat kay Lebron at alam niya na kagad ang dapat niyang gawin dito. May threat din dyan na pwedeng ipasa kay Jax ang bola at mapasahan to sa loob. So doon din po nalito ang Clippers. Ito naman po ay A T O or after timeout play mga idol. Tignan natin ang setup ng Lakers. Si Lebron magsasagawa rito ng brush screen kay Luka. Notice nyo po na hindi nila ginagatas ng combo nung dalawang to at parang ngayon pa nga lang din sila magsiscreenan sa isa't isa. Wala naman din nangyari dyan gaano at naging high post up to ni Lebron kontra kay Kawhi. Isolation opportunity to kay Lebron no, pero kasi baka maging setup din to sa iba. Kasi kanina pa nga yan na parang may mga off-ball action sa weak side eh. Kaya tignan nyo si Zoo, tumuturo na rito kasi parang nababasa niya yung gagawin ni Jax at A R na posibleng flare action nga ito sa kanan. So nabenta nga rin yung ganyang pag-iisip sa Clippers dahil kanina pa nga nila yung ginagawa. That's why nakawala si Rui dito kasi sa iba ang iniisip ng depensa. Then heto muli yung flare plus split action mga idol, hawak ni Luka ang bola tapos si Lebron ay nagbibigay ng flare screen muna kay Gabe. Ang nakakalitong part kasi rito ay pwede naman talaga maging flare yan at mapasahan ni Luka tong si Gabe para sa tres. Kaya madalas po ay nahuhuling nagsiswitch ang kalaban sabay doon na nakakawala ang depensa. Gandang set play yan. So yan yung ilan sa mga nakita nating plays nila mga idol. Di ito marami kasi madalas parang accidental basketball yung ginagawa nila. Like more on kayod si Luka, kayod si A R or Lebron, then titignan na lang nila kung ano ang mangyayari kapag dumiskarte na yung mga yon. Hindi naman din yan masama kung effective naman din sila. May top ten offense po itong Lakers at most of the games wala si Lebron, kaya i-expect nyo na probably tumaas pa yan as the season progress. Kaya ano po masabi nyo sa mga plays itong L A Lakers mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.